Sly ayam lang. Sly ayam.
What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Apakabastos mo naman, kuya. Pero at least nakatulong ka kay Doggy, no? <laughs> Nakatakas na naman sila. Grabe kayo, ang dami nyo dyan, wala man lang tumulong. <laughs> Tulungan nyo! Sheesh! <laughs> Ang lusog-lusog naman ni Dudong namin na yan. Uy, box jellyfish yan ah.
Uy, pala yun, jellyfish, guys.
Is jelly.
Gagi, huwag mo lapitan.
Jelly Ace. Yun na, yun na, yun na.
Ang lupit ni Kuya.
Nako po, delikado yan, men.
Dinampot lang.
Kinikilaw to, baka gusto nyo.
Kikilo yan.
Oo.
Kaya mo timpla, Kuya.
Nako.
Eh, makakatikim tayo kinilaw ng jellyfish.
Kikilawin pa nga.
Thank you, Kuya.
Malupit.
Yun, kung lagyan.
Sige, sige, sige.
Walang takot ah.
Hanap tayo malaki.
Yun.
Diwata, payakap ako! Niyakap ba naman si Diwata? <laughs> Yun lang. Imbis matuwa si Diwata sa'yo, na bad trip lalo eh. Yakap ka ng yakap eh. Tapos bandang huli si Diwata pa masama. Huwag ganun, guys. <laughs>
Sige, apo na niya.
Hindi na kontento, kinamay na eh. <laughs> Wow!
Sly ayam lang. Sly ayam.
Panalo yung aso nyo, parang si Makibao tumakbo ah. Ang cute!
Sly ayam mo. Kininam nga aso.
Gusto ko rin po na ganyang aso. Yung isa para si Makibao, ito naman nag-skateboard. <laughs> Hype kang aso ka, napakatamad mo. Pero ang cute, no? <laughs> Diamond.
Lazada. Shopee. Temu. Shine. Bakla bakla bak.
Uy! Sama naman nun!
Hello! May pa-buffet-buffet ka dyan ah!
Buffet?
Yeah!
Buffet o bouquet?
At sino naman yan? Sino namang ay...
Ako lang naman nanay mo, ha? And I just came from a very, very good business collaboration with this aesthetic clinic and beauty center.
Uy, bigla ako nalito doon. Buffet daw, buffet.
Uy, eh, grabe yun.
O baka nagkamali lang si kuya.
Gaganda na si Otto ng solid.
Nabigla kasi siya, nakita niya si Utlong. Napaka-hype ng mga tao ngayon, ano? Grabe naman kayo. Huwag ganun, guys. Pwede naman magpaalam. Kawawa. Pak. Putting a sad song over funny video hits hard. Parang nawala ng kaluluwa yung ID ni kuya eh. Lumipat dun sa lalagyan. <laughs>
Sabi mo sa mga batang malungkot?
Paki ko sa kanila kung malungkot sila. Ako ba may kasalanan?
Tama naman si Dudong. Sana ba'y pamalo ko dito?
Good afternoon, ladies and gentlemen. We have just landed at Ninoy Aquino International Airport. Cebu Pacific Air welcomes you to Manila. On behalf of your flight crew, headed by Captain Asad, with First Officer Pimentel and the rest of the team, we thank you for choosing Cebu Pacific, the airline of choice.
Masyadong maganda yung mic mo. Dapat medyo basag pa ha. Parang FA talaga ha. Lipad, pati tsinelas. Cigarette.
Cigarette! Cigarette! Cigarette!
Ano ba to si ate ng aasar o nagtitinda ng cigarette?
Cigarette! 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 Cigarette!
Pero yung skin niya ha, glass. Glass skin. Birthday na birthday ng bata, ginugulat niyo. Huwag ganon. Pero happy birthday, Dudong ha.
<laughs> Ang pagkikita muli ni Boy Tapang at Cherry White.
Lapitan mo kasi, huwag ka na mahiya, pre.
Daming chikinini ni Boy Tapang.
Mahiya ka pa eh. Lapitan mo lang.
<laughs>
Sige, lasing ako ngayon. Anong gagawin? Halika mo!
Oy!
Lapit!
Bati na daw? Baka mamaya scripted na naman yan, ha?
Ano, puro chikinini, ikaw may kagagawan yan eh.
<laughs> Sam Degera, 7-6. Tangkad! So GF niya si ate? Grabe, tangkad nun! Sira agad! Galing Divisoria yan, no? Wow! Grabe na.
Mukha na to eh.
Ang laki, men!
Mukha na.
Baka bukas mo pa yan maubos. Oh?
Face shield.
Ano yan? Karne ng dinosaur?
Ay, bilat. Agoy ko.
Wala na. Kinain na ng tilapia yung mga ano nyo.
Halak ka.
Ingrown.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Magigilo ka.
<laughs> Parang bigla ako nag-crave sa pritong tilapia, ah. Kaso wag na lang pala kasi kumakain ng kuko. <laughs> Kuko ng tao. <laughs> Parang bad trip si kuya. <laughs> Congrats po sa mga bagong graduate natin. Ano yon? Kape, Milo? Downy? Tama yan, ate. Dami-damihan mo pag-inom ng kape at Milo. After nyan, maglalaba ka. <laughs> Congrats, ate. Congrats sa inyo dyan. Ito naman, Tang at gin. Nako, kasarap niyan after graduation, no? Tatagay ang buong magtotropa. Kasarap. Mag-iinom, graduation day. Sa wakas nakagraduate na. Hakot award pa. <laughs> Best sa pag-ubos ng Red Horse. Wala bang ano dyan? Best? Wala bang best sa pagpapak ng pulutan dyan? <laughs> Pulutan na, inulam pa. <laughs> Congrats po sa mga manginginom natin. Karapat dapat lang kayo nabigyan ng award. <laughs> Ay si tatay, oh, talaga naman. Parang punong-puno ng alcohol ang katawan. Stig.
Gago, walang driver.
What? Umaandar pero walang driver.
May multo, walang driver, umaandar.
Seryoso ba yan?
Umaandar, walang driver.
Gagi.
Gago, lupit.
Nag-overtake pa.
Sumisingit pa! <laughs> Gago, umovertake pa ako.
Malupit.
Umovertake pa, gago.
Kabahan ka na, Tesla. Tesla car.
Mababaw lang dito sa lake. Mamatay ka lang sa inggit.
<laughs> Ate naman kasi, lumandi ka. Para may kapartner ka rin, di ba? How to find a Pinoy in a crowd. 100% Pinoy, di ba? <laughs> Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi ka updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV.